Mga kachika, maayong adlaw sa inyong lahat, no? Kung hindi nyo pa ako kilala, mga kachika, ako ang inyong tsikadorang Ilongga, nakapagtapos ng kolehiyo pero tambay sa baryo, ti abi. Ngayong araw pala mga kachika, ah, daw medyo mara ang aton nga tutunlan, no? Timing naman mga kachika, ah, pumunta ang aking pamangkin, ah. Sabi niya kukuha daw siya ng paklang ng niyog. So kuon ko, o sige ah, kuha ka dyan. Tapos kung ko dagdagin mo na ang ano, ang kulabuon para maka ano kita ah, makainom-inom kita ka sabaw ka kulabuon ah.
Ginbutangan ginablot kalubid para nga hindi magkarabuka ang kalubid.
Dahil medyo masunurin naman ang ating pamangkin mga kachika, ah, dinagdag na ang nyog ah.
Ay gawa ay niyog ay na ano gid sa
May nakatakod pa nga lubid ah, para nga hindi mabuka pagdating sa ilalim, ti abi.
Nan. Bakampiyon.
Eh, sabi ko mga kachika, ah, ito na ang aking hinihintay ah.
Diyan nyog. Mga kachika, diyan nyog. Kabra guba ti abi.
Haiti, syempre, makainom-inom ako ka butong ng nyog ah.
Nan.
Sus, manami bala sa pakiramdam mga kachika ang uh, natural nga tubig ka niyog ah.
Yay! Te. Kampiyon.
Tapos pag uh, tupa ka niyog sa idalom, kuon ko ah, bukin nyo na ang nyog kasi iinom na kita ah.
Timing gid ba no? Saralado noy ba? Ha?
Maurumpawan gawatan na yakwan mo ka butong. Mga kachika, hindi naman tayo makatiraw ng butong ng uh, araw-araw. Minsan lang, no? Kung kisa, mga ano ah, dalawang beses sa isa katuig. Hay manan mo, patsamba lang ito mga kachika, no? Pag uh, makakuha sanda kapaklang ng niyog, edi sure ball, may dadagdagin sila na kulabuon. Ti ganyan makapag-inom-inom tayo ng uh, butong ng kulabuon na niyog. Nami gid pagkakuha na ba, no? Timing gid noy, no?
Hmm. Kulabo gid.
Nga kulabo gid pagbuol ta ba? Ganito talaga mga kachika, no? Kung uh, nandito tayo sa ano sa probinsya, no, kung diya taton uh, umiistar dito sa baryo, ay kahit ano lang basta meron pwede natin makain. Gaya nito ay namiss ko talaga ito mga kachika, ang magkagod-kagod ka ano kakulabuon kanyo kag magkain-kain sa ano sa labas ng bahay.
Maganda din sana ito mga kachika, no? Ang nyog nga to, no? Kung mag-salad uh, kita. Buko salad mga kachika, garing lang. Kaso, ay, wala naman tayong pambili ng mga kuha natin, mga, mga panakot natin, no? So, gani, i-ano ta lang, ah, i-kagod-kagod ta lang kag uh, kain-kainin na lang natin. Si Chikador mga kachika, ah, ayaw kumain ng uh, kulabuo ng nyog, ah. Gusto niya lang ang yung sabaw-sabaw bala mga kachika. Amuran ana ginainom-inom sa baso, ginaturutungga na ah, kuno abi daw uh, daw beer patitimo kada kay ano man. Ang uh, butong man daa mga kachika ng nyog, ah. Ti, ganyan lang ang kasimple ang buhay namin dito mga kachika. Nang ako ay lumipat dito sa aming baryo, no? Dito sa bahay namin, kasi dati alam nyo naman sa mga old videos ko mga kachika ay doon tayo permi sa Jaro, nagbo-board lang tayo, no? Nakitira lang kita sa mga balay kaiba. Tapos so, kung minsan, kung hindi tayo makabayad mga kachika, ay walwal dilyok sang imo nga, nga landlady, haharapin na ikaw na parang tigre. So mabuti na ngayon mga kachika ay nakapaglipat na tayo dito sa baryo. Ay, itlog kamo. Sige lang. Anugon? Bukayon ta. May karamay ako dyan pula. May naguli ito sa dyan dyan.
Ito?
Tuya do sa hotel sa ano. Kaya okay.
Baw, nami dya sa Raladon ba? Kung may kwarta ta daad kato, pwede dya. Baklan mo ka, ano, condense. Ah, panakot mo. Oh, pero baan ba? Kay sura bata na.
Kay masaldi lang, Gonzales.
Oh, sus, wala itong doon nakita ko.
Apo ni Laling.
Marcel. Ano ba?
Hindi na. Hindi man basto gid.
Mm-hmm. Mukayuon mo.
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Mukayuon. Tama na dyan.